Salamat. Salamat.
Ito si Nanay Lourdes, sa edad na walumpu't tatlo, patuloy pa rin sa pagrampa. Hindi niya alintana ang pagod at hiya sa mga tao, makahingi lang ng barya.
Ala akong wallet eh. Ayun nga siya.
Para kay Nanay Lourdes, ang bawat piso ay katumbas ng kinabukasan ng kanyang mga apo.
Abay, sinusunod naman ako. Pag sinabi ko yung gumising na kayo, mag-aaral kayo. Pag yun eh, mga nakagayak na, pasunod ako, di sasakay sa jeep. Ako naman eh, sasakay ng papunta rito. Tinitingnan ko talaga eh. Herika ko yung pamalo ko sa inyo pagka matigas ang ulo niyo. Tinatakot ko nga para matuto.
Ang kanyang apong si Marilyn, napagtapos na ni Nanay Lourdes ng high school. Sa ngayon, naghahanap na ng trabaho si Marilyn para makatulong sa kanyang ina at lola.
Minsan po, nag-up din po ang trabaho kasi po ano, minsan naghihintay rin po ako ng tawag. Tapos, di pa po ako natatawagan. Kaya po mahirap po magtrabaho. Minsan po ano, may sasama po ako ng kaibigan kong ano, mag-extra sa tahian, yung mga trimmer, para po matulong sa nanay ko.
Gabi-gabi namang nagsusunog ng kilay ang labing-sais anyos na si Maika para suklian ang pagsasakripisyo ng kanyang lola.
Mahal na mahal ko po yung lola ko. Kasi ano, kung di po dahil sa kanya, hindi po ako makakatuntong sa sekundarya. Huwag daw po kami liliban sa klase. Para daw po matuto kami, saka ay, mapagbuti daw po yung pag-aaral namin. Nag-aaral po akong mabuti, tas iniintindi ko po yung bawat lesson namin. Ano, sinusunod ko po yung mga guro ko para pagdating po ng, ng pagtatapos ko po, may maialay po akong medal sa lola ko at saka sa mama ko po.
Sa ngayon, ang mga parangal at medalyang ito umano ang bayad ni Maika sa pagsasakripisyo ng kanyang lola.
Siyempre, bilang apo niya po, nas, nasasaktan din po ako, tapos parang ako po yung nahihirapan sa kanya.
Ayaw ko man po pero ano eh, wala po akong magawa para sa kanya kasi menor de edad pa lang po ako. Pangarap ko po maging artista. Tapos para po sa mga pamilya ko po. Pangarap ko po silang iahon sa hirap. Tapos sa, sa lola ko naman po, pangarap ko pong ano, tumigil na po siya sa ganon. Tapos bigyan ko po siya ng ano, kaluwagan sa buhay, ganon po.
Yung mga kapitbahay ko nga eh, ang tataba eh, masasarap daw kinakain nila, magkamatayan na. Sabi ko sa Diyos, ako eh, makikipaglibing na lang ng makikipaglibing sa mga namamatay. Ako, huwag naman niyang kukunin.
Ang kanyang mga apo ang nasa isip ni Nanay Lourdes, sapat na raw ito para mawala ang kanyang pagod.
Hinihiling ko sa Panginoon Diyos na paginhawahin niya yung paglakad-lakad ko. Wala, wala naman akong nararamdaman sa katawan ko.
Gabi na nang makauwi sa kanilang tahanan si Nanay Lourdes.
Okay! Anak, maupo ka. Upo. Eh, mga apo ko, tanungin mo lahat, mahal ko. Eh, sinusunod nila ako, eh, kaya
Mag-isa na namang kumain ng hapunan si Nanay Lourdes.
hanggang kailan ko gagawin? Abe, hanggang binibigyan ako ng buhay ng Panginoon Diyos. Sabi ko nga sa Panginoon Diyos, ako'y palakasin pa niya sa dati. At yun namang mga apo ko eh, kawawa, nag-aaral pa.